Wabihi nasta'in fi umuri dunya waddin. Wa usalli wa usallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ang papuri ay para kay Allah at sa Kanya tayo humihingi ng tulong, at ang pagbati ng pagpapala at kapayapaan ay pa sa kanyang huling sugo na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang mga pamilya, sa kanyang mga kasamahan at sa lahat ng mga tumahak ng kanilang landas hanggang sa huling araw. O kayong mga nagsipag sumampalataya, tunay na ipinag-utos sa inyo ang pag-aayuno katulad ng pag-utos nito sa mga taong nauna sa inyo, nang sa gayon kayo ay mapabilang sa mga matatakutin. Papuri kay Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat isa o dalawang araw na lang ay mag-aayuno na tayo. Ang pag-aayunong ito ay bisita. Inihambing ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang bisita na pinaghahandaan ng isang tunay na mananampalataya. Kaya't marami sa mga kasabihan ng ating mga scholar sa Islam, sino man ang naghanda o di kaya natutuwa na marating niya muli ang Ramadan at pinaghandaan niya ito, tunay na ito ay manifesto o isang patunay na malinaw na isang tao ay meron siyang pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. <clears throat> Si Allah subhanahu wa ta'ala binanggit niya sa atin mismo mula sa Quran ang isang malinaw na dahilan kung bakit ipinag-utos sa atin ang pag-aayuno. Nang sa gayon kayo ay mapabilang sa mga matatakutin. Hindi para tayo ay pumayat, hindi para tayo ay magpagutom, hindi kaya hindi para tayo ay kung ano-ano pa mang dahilan sa Ramadan, o magkaroon ng mga bonus, o di kaya magkaroon tayo ng reduce, o di kaya pagiging maiksi ng ating oras sa ating trabaho. Si Allah subhanahu wa ta'ala binanggit niya nang sa gayon kayo ay mapabilang sa mga matatakutin.
At tandaan natin, ang pag-aayunong ito ay hindi lamang ipinag-utos sa mga Muslim sa umma ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung naghihirap tayo ngayon sa isang taon ng 30 araw o di kaya 29 na araw, tandaan natin ang mga nauna sa atin. Wallahu ta'ala alam, si Allah ang higit na nakakaalam kung paano niya sila sinubukan sa pag-aayuno na ito. Mga taong nauna sa atin, mga umma na mga nauna sa atin, hindi natin alam. Subalit, isang malinaw sa atin na ang umma ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ginawa ni Allah subhanahu wa ta'ala na nasa gitna. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas. At tunay na kami, ginawa namin kayo, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, na umma na wasat, umma na nasa gitna. La ifrata wala tafrit. Walang pagpapabaya at walang extremism. Ano ang Islam na meron tayo ngayon? Nasa gitna tayo. Kaya ang isang taong nagpapatupad ng Islam, itinatayo niya, isinasabuhay niya ang mga ipinag-utos ni Allah, hindi siya isang taong extremist, kundi siya ay nasa gitna. Kung nag-uutos siya ng mabuti at nagbabawal siya ng masama, at naging mabuti siya sa kanyang mga kapwa-tao, Muslim man o hindi Muslim, tandaan ninyo, ang taong ito ay hindi extreme. Siya ay isang taong nasa gitna. Sino ang pumuri sa kanila? Si Allah subhanahu wa ta'ala. Kung sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa atin na tayo yung umma na nasa gitna, sino sila at sino kayo para sabihin kami ay mga extreme? Allahu Akbar. Ang pag-aayuno, mga kapatid sa Islam, ang aking topic pala ngayon ay hinggil sa ahkamus siyam, mga batas hinggil sa pag-aayuno. Unang tanong, paano natin malalaman ang pag-aayuno? O bago pa yon, ano ang ibig sabihin ng siyam o ano ang pag-aayuno? Ang mga scholars natin, sinabi nila, ang pag-aayuno, al-imsaku minal muftirati min tulu'il fajri ilal maghribi, ila maghribi syamsi. Ito ay ang pagpigil sa mga nakakasira simula sa pagsibol ng bukang liwayway hanggang sa paglubog ng araw. Yan ang pag-aayuno na definisyon ng mga scholars natin. Ano mang sumobra doon o humigit doon, it's either haram o bid'ah. Wala sa sunnah ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ipinagbawal sa Islam. Ngayon, paano natin malalaman kapag Ramadan na o kailangan na natin mag-ayuno? By the way, binabalitaan ko yun ng magandang balita. Nasa Pilipinas, mag-i-start sila kasi nag-moon sighting sila kanina, mag-i-start sila doon sa Sunday kasi hindi nakita ang buwan. So sa Sunday sila mag-i-start. Pero tayo ngayon, maghihintay tayo kasi meron tayong sarili nating moon sighting. So, ano ang tanong? Kailan natin malalaman na tayo mag-i-start na mag-ayuno? Kapag in-announce na sa Facebook?
Oh. Saan kumuha ang mga taga-Facebook ng kanilang hatol? Sa friends din nila sa Facebook? <laughs> Shinare? So malalaman natin, ang Islam hindi nagkulang. Ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa atin. Anong sabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? By the way, binabati natin ang pagdating ni Sheikh Abu Abdurrahman, Sheikh Nidal. Masya Allah. Malalaman natin ang pag-aayuno o ang simula ng pag-aayuno ayon mismo sa hadith ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Unang-una, banggitin ko ang aya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Sino man sa inyo ang nasaksihan niya ang buwan na ito ay mag-ayuno siya. Ano ibig sabihin ng nasaksihan? Ibig sabihin nabuhay ka, na ikaw ay mukallaf. Ibig sabihin ikaw ay naatasan o inutusan na mag-ayuno. Ang sabi naman ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadith, "Idza ra'aytumuhu fasumu wa idza ra'aytumuhu fa'aftiru fa in ghumma alaykum faqduru iddata Sya'bana 30 yawman." Kapag nakita ninyo ito, ay mag-ayuno kayo. Anong ito? Ano yung ito? Aywa. Kasi bakit? Ang pagsisimula at pagtatapos ng buwan sa Islam ay binabase sa buwan. Mali yung ang basihan natin ng pagkwenta natin ng buwan sa araw. Kaya nga tinawag na buwan kasi ang basihan natin ay buwan. Ang basihan natin ng araw sa araw. Pagsikat at paglubog. Pero pag buwan, sa buwan. Pag nakita ninyo ito ang buwan. Ano ibig sabihin dito? Particular na buwan? Yung new moon. Yung pagsimula ng pagsibol ng bagong buwan. At kapag nakita ninyo ito ay mag-iftar na kayo. Ano ibig sabihin naman ito? Sa katapusan. So ibig sabihin, ang pagsisimula ng Ramadan kapag nakita ang buwan. At ang pagtatapos ng buwan ay kapag nakita ang buwan.
Ito ngayon ang problema ng napakaraming mga Muslim. Fa in gumma alaykum. Problema ng mga Muslim na binigyan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1,400 years nang mahigit na sinolusyonan. Ang problema sa mga Muslim ngayon, ayaw pang maniwala, matigas ang ulo. Anong sinabi niya? Fa in gumma alaykum, kapag naging maulap ito sa inyo, ganapin ninyo ang bilang ng Sha'ban ng 30 araw. Diba? Nasolve ang problema? Pag hindi ninyo makita ang buwan, kasi bakit? Maulap, umulan, hindi makita ang kanluran. Sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ganapin ninyo ang bilang ng Sha'ban ng 30 araw. Solve ang kaso. Ang iba, para makaiwas, sige, i-fix na lang natin. Kailangan sa Sabado mag-start tayo, makita o hindi makita ang buwan. Doon na pumapasok ang bid'ah. Kasi bakit hindi nasusunod ang sunnah? Di ba? So, malinaw. Paano natin malalaman? Magsisimula tayo mag-fasting kapag nakita ang buwan. So, sino ang mga taong authorized na magbigay sa atin ng official na statement para magsimulang mag-ayuno? Sino ang mga kinaukulan? Basically, ang gobyerno ng Islam. O di kaya, mga organisasyon ng mga Muslim na mu'tabara, ibig sabihin, sila ay kilala sa pagiging matuwid, sila ay kilala sa pagiging pagsunod sa sunna ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meron tayong Lujnatul Ifta, meron tayong Darul Ifta, meron tayong gobyerno ng Saudi Arabia, kung sino man ang nasa Saudi Arabia, meron tayong association ng mga Muslim sa ASEAN. Silang mga organisasyon na ito, isa sila o kabilang sila sa mga otorisadong mga tao, mga grupo na magpaparating ng balita sa mga Muslim na nakita o hindi ang buwan. Okay? Pag nakakita kayo ng message sa Facebook na mula sa individual, kami ay magsisimula kami sa Sunday, inshallah. Huwag ka agad-agad maniwala. Kasi bakit? Baka mamaya, sarili lang nilang opinion yon. Malinaw? So, magtanong pa rin kayo sa mga kilala ninyong mga organisasyon o sa mga ustad ninyo. Ustad, magsimula na ba tayo bukas o hindi? Huwag kayong mahiya kasi ang pagtatanong ay hindi nakakahiya, lalong-lalo na kung may kinalaman sa ating relihiyon. Balikan natin yung definition. Ang siyam, ito ay pagpigil sa mga nakakasira. Ano yung mga nakakasira?
Pasensya na kayo ha, baka iniisip niyo para akong umiiyak, pero masakit talaga lalamunan ko. Yun. Masya Allah. Ano yung mga nakakasira? Banggitin muna natin kasi nahati ito sa dalawa. Una, yung mansus alayha, ibig sabihin direktang binanggit sa Quran at saka binanggit sa hadith ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pangalawa, yung mga gawain na originally, pag ginawa mo, hindi siya nakakasira ng wudu. Kaya, ng fasting o pag-aayuno. Kaya lang, pag dumami o pinarami mo o parang sanay ka nang gawin ito, nawawalan ng saysay ang pag-aayuno mo, na parang ang pag-aayuno mo lang ay ang gutom at saka ang uhaw. Wala kang ibang nakuha kundi gutom at saka uhaw. So, unahin natin yung una. Yung mansus, ibig sabihin, nabanggit mula sa Quran o di kaya sa sunnah ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ang una dito ay ang pagkain at pangalawa ay ang pag-inom. Masya Allah, jazakallah khair. Binanggit ito mismo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran at binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa napakaraming mga hadith. Bawal uminom at bawal kumain sa habang nag-aayuno. Habang nag-aayuno. Dito, makukuha natin ang kaida, general rule, na sinasabi ng mga scholars, anumang bagay na ipinasok mo sa iyong bunganga, ito man ay liquid o solid, tunay na ito ay nakakasira ng wudu. Halimbawa, binuhol mo to, tela, o di kaya sinulid, kinain mo, nilunok mo, nasira ang wudu mo. Kahit hindi siya pagkain. Kuha ninyo? Bawa ito, nginangat-ngat mo, nginatngat mo ng nginatngat, tapos nilunok mo, nasira ang wudu, ang pag-aayuno mo. Pero ang binanggit ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bawal talagang kumain ng pagkain habang nag-aayuno ka. Bawal din uminom. Ito man ay tubig, ito man ay juice, ito man ay haram na inumin o halal na inumin. Bakit? Itong Ramadan, meron kang bagay na ginagawa na pwede sa hindi Ramadan pero ipinagbawal sa Ramadan. Yun yung nakakasira. Pagkain at pag-inom. Malinaw? Baka mamaya, magtatanong mamaya, Ustad, pwede ba akong umamoy ng cake?
Yeah? Pangatlo, isa din ito sa pinakamabigat na kasalanan magagawa mo sa Ramadan o habang ikaw ay nag-aayuno, ay ang pakikipagtalik sa iyong asawa. Pinagbawal mismo ito ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa isang hadith, na bawal makipagtalik ang isang Muslim habang siya ay nag-aayuno. At ang kaparusahan nito ay napakabigat. At sino mang nakagawa nito, kinakailangan niyang sundin ang ipinataw na parusa ng Islam dito. Kasunod nun, marami ng mga ipinagbabawal na gawin ng isang nag-aayuno, samantalang hindi siya nakakasira ng ayuno, pero pagka naging dumami ito, nagiging mas mabigat na yung pagkakasalang ginawa mo, na magiging walang silbi na o wala nang halaga ang pag-ayuno mo. Kaya't mag-ingat tayo. Halos karamihan sa mga tao, illa man rahima rabbuh, maliban sa sino mang kinawaan ng kanyang Panginoon na nasasadlak dito. Una ay ang pagsasalita ng walang kabuluhan at pagsasaksi ng walang kabuluhan. Ano ang ibig sabihin ng pagsasalita ng walang kabuluhan? Chismis, si ganito, si ganyan. Nakita mo ba si ganito, si ganyan? Kilala mo ba si ganito, si ganyan? Hanggang sa matapos ang usapan kay pulano o di kaya kay pulana. Pangalawa, pagsasaksi ng walang katotohanan. Panonood ng mga bagay na wala kang makukuha. Lalong-lalo na ng panonood ng mga bagay na mayroong ipinagbabawal si Allah. Sabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino man ang hindi niya iwanan ang pagsasalita ng walang kabuluhan at ang pagsasaksi ng walang kabuluhan, ha? Si Allah subhanahu wa ta'ala hindi rin niya kailangan na iiwanan niya ang kanyang pag-ayuno o di kaya ang kanyang pagkain at ang kanyang pag-inom. Ano ibig sabihin ng hadith na yon? Si Allah subhanahu wa ta'ala wala siyang pakialam. Hindi niya bibigyan ng pansin o halaga ang isang tao nag-aayuno na naghirap sa kanyang hindi pagkain at pag-inom, samantalang ginagawa ang pagsasalita ng walang katotohanan, pakikipagchismis, namima, giba, o ano paman, tapos magsasaksi siya ng walang kabuluhan, manonood ng kung ano-ano, makikinig ng kung ano-ano, na walang kinalaman sa Islam, bagkus ito ay pinagbabawal pa sa Islam, ha? Walang kailangan si Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya, kundi ang pag-iwan lang niya sa pagkain at ang pag-inom. Wala siya nakuha sa kanyang pag-aayuno. So tandaan natin, Na ang pag-aayuno, ang siyam, hindi lamang ang ating mga bunganga, ang ating mga tiyan ang nag-aayuno, kundi ang ating mga puso, ang ating mga dila, ang ating mga ari, ang ating mga kamay, at ang ating mga paa ay nag-aayuno. Pinagbawal din sa Islam ang pakikipag-away habang ikaw ay nag-aayuno. Kaya nga ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kapag ka minura ka ng iyong kapwa, sabihin mo sa kanyang tunay na ako ay nag-aayuno. Minura ka na, ha? Ang iba sa atin, nagkatitigan lang kayo sa traffic light. Diba? Sino nagda-drive dito? Medyo nagkatapatan lang kayo. Ano yung tumutunog? Nagkatapatan lang kayo, umabante siya ng konti, ayaw mo magpatalo, umabante ka naman. Nagkita kayo ngayon sa traffic light, nagkatitigan kayo. Pag green, di ba? Kadalasan, nangyayari sa atin. Nagkamurahan na. Sa pagbili mo lang, sa may shopping mall, pumunta ka ng Batha, o kung saan-saan mang lugar, maraming mga tao, mataong lugar. Iwasan mo ang makipagtalo sa iyong kapwa na hahantong sa pakikipagmurahan. Kung mag-aaway kayo. Minsan nahahantong pa sa pakikipag suntukan o pakikipagsakitan. Alam natin tayo mga Pilipino, mahilig tayo sa mga ganyan. Kaya ang tawag nga sa atin, magagaan ang ating mga kamay. Pag sa atin, away talaga, away, suntukan. So, iwasan natin yon sa Ramadan. Pag merong nagminura ka, sabihin mo, ako ay nag-aayuno. Ako ay nag-aayuno. Ngayon, sa ating pag-aayuno, kinakailangan natin ng niya. Intensyon natin. Dito, nahati sa dalawa ang ating intensyon. Sa simula ng pag-aayuno, halimbawa, bukas mag-aayuno na tayo, Sunday, Saturday. Ngayong gabi, mamayang gabi, magniya ka na sa buong buwan na iyon pag-aayunuhan mo. Ha? Ilagay mo sa puso mo na buong buwan tatapusin mong mag-ayuno. Tapos, pangalawa, sa bawat gabi, bago yung pagsibol ng bukang liwayway, ay magniya ka, na mag-ayuno ka sa araw na iyon, sa buong araw na iyon. Ngayon, ituloy natin yung definisyon. Natapos na tayo sa nakakasira. Ano yung mga nakakasira? Talakay na natin. Mula sa pagsibol ng bukang liwayway. Kailan naman natin malalaman, ya Ustad, kung bukang liwayway na? O sa Arabic, tinatawag na fajar o di kaya subh.
Kailan natin malalaman yon? Kapag ka sumibol na ang bukang liwayway. Ang mga Muslim, mga sinaunang mga Muslim, wala silang orasan. Hindi katulad natin ngayon, isi-set na lang natin. 'Di ba? 3:36. Okay. 3:38, ganyan. Pero ang mga Muslim noon, ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, binigyan niya sila ng gabay na ang pagsibol ng bukang liwayway ay kapag ka ang itim na sinulid at ang puting sinulid ay naghalo. Ano ibig sabihin nun? Ang itim ng gabi at saka yung puti ng araw ay nagsama na. Yun ang fajar. Pagsabog ng bukang liwayway. Ano ito? Kasi ang araw, bago siya sumikat ng tuluyan, yung kanyang sinag, inaagaw niya ang dilim ng gabi. Kaya doon pumapasok ang tinatawag na fajar. Makikita ito sa may bandang silangan. So yun ang fajar. Ngayon, madali na lang natin malaman. Kasi pag nag-adan na, tigil ka na kaagad sa pagkain mo. Tigil ka na kaagad. So doon magsisimula, hindi ka nakakain, hindi ka naiinom, wala na. Buong araw hanggang Maghrib. Ano naman ang ibig sabihin ng Maghrib? Idha gharabat shams. Ibig sabihin, pagka totally buo, yung araw na buo, wala na. Lumubog na siya. Hindi yung mayroon pang kalahati, nakikita ah. So hanggang doon. Ngayon, madali na lang din. Kasi bakit? Pag nag-adan na ng Maghrib, okay na yun, Maghrib na yun. Pwede na tayong kumain. So hanggang doon lang. Sa gabi, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, wakulu washrabu hatta, hanggang sa dulo ng aya, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sa gabi, kumain kayo at uminom kayo hanggang sa dumating o lumitaw ang itim na sinulid mula sa, ang puting sinulid mula sa itim na sinulid. Yun na yun, yung fajar. Ano ibig sabihin nun? Sa gabi, pwede ka nang kumain, uminom, pwede ka nang makipagtalik sa iyong asawa, pwede mo nang gawin ang mga bagay na ipinagbabawal sa pag-aayuno. Ha? Hanggang sa pagsibol uli ng bukang liwayway. Pag sumibol na ang bukang liwayway, tigil ka na naman kasi fasting ka na naman sa susunod na araw. Bago ang panghuli, Isinibatas sa atin na tayo ay magsagawa ng sahur. Ano ang sahur? Pagkain ng pagkain bago ang fajar. At ito ay kanais-nais na gawin. Nananatili ang umma ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa baraka, napakaraming biyaya dahil dito sa bagay na ito. At saka sa pagkain ng iftar. Mamaya inshallah tatalakayin ito ng detalyado nila Ustad. Kasi may bukod na subject para dito. At bilang panghuli, tandaan natin, ang anumang ipinagbabawal na bagay sa labas ng Ramadan o bago ang Ramadan, tandaan ninyo, sa pagpasok ng Ramadan ay bawal pa rin at mas matindi pa ang pagbabawal sa kanya. Bawal ang panonood ng malaswa, mas higit na bawal sa Ramadan. At tandaan natin, ang Ramadan ay isang hakbang patungo sa pagpapakabuti natin. Hindi ito hakbang para tayo ay magpakabuti at pagkatapos ng 30 araw, magpapakasama na naman tayo. Ito ay hakbang sa pagpapakabuti ng tuluyan. At tandaan natin, si Allah Subhanahu wa Ta'ala, gagabayan niya at patatagin niya ang sinumang taong, sinumang Muslim, sinumang mananampalataya na naging totoo siya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At hilingin natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na ibilang niya tayo sa mga taong yun. Sabihin niyo, amin. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika, nastaghfiruka, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.